Itinanggi ni Attorney Harry Roque na siya ang mastermind sa pagpapakalat online ng tinaguriang polvoron video ni Pangulong Bongbong Marcos. Taliwas yan sa sinumpaang salaysay ng vlogger na si Pebbles Cunanan sa pagdinig kahapon ng Kamara tungkol sa fake news. Ayon kay Roque, opinion lang ito ni Cunanan. Isang tao raw na malapit sa Pangulo ang nagbigay ng video sa vlogger na si Ma- Maharlika. Dagdag pa ng dating presidential spokesperson, ikinalulungkot niya ang pagbaliktad ni Cunanan. Pinupuntirya raw kasi ng Administrasyong Marcos ang pro-Duterte vloggers at influencers. Pinalalabas sa polvoron video na gumagamit ng ilegal na droga umano ang Pangulo. Pero base sa forensic analysis ng N B I, hindi raw ang Pangulo ang nasa video.
Kaya naman nalungkot ako nung bigla na lang siya nag three hundred sixty degree turn, pero naisip ko nga, eh, siguro talagang matindi pangangailangan dahil lang sabi nga niya, ang talagang inaasahan lang niya panghanap buhay eh online selling sa internet, no?
Hindi naman po umaamin na magnanakaw na siyang nagnakaw. Eh kasi hindi naman po <laughs> talaga siya si B B M.
Hmm.
Sa itsura pa lang. Kung thirty plus pa lang si, si B B M, eh ewan ko dito kay Harry kung talagang lawyer talaga at nag-iisip ng ginagamit yung utak niya. Wala pa pong cellphone nun.
Sa huli, may hamon si Roque para mapatunayang totoong gumagamit daw ng droga ang Pangulo.
Na ang resulta is, ang tanging solusyon dyan ay magpa-hair follicle test. Yan pong siyensya ang magbibigay, ang magpapasinungalingan doon sa paratang na gumagamit siya ng pinagbabawal na droga na hanggang ngayon hindi niya ginagawa. At ang tanong, bakit ayaw magpa-hair follicle test? Kasi ang hair follicle test po, hindi yan magsisinungaling.